Magandang araw ka-isla. Napakakulimlim nga po at hindi pa rin sumisilip si Aring Araw. Sobrang laki na ng itinaas at tuloy-tuloy po sa pagtaas ang tubig ka-isla. Mas mataas pa sa pride mo at sa hairline mo. <laughs> Joke lang po. Hayan na nga ka-isla, magandang araw. Ngayon nga po ay July twenty-two, Martes. At yan na po, yan na po yung kasalukuyang sitwasyon ng level ng lawa natin dito sa isla ng Talim. Tumataas. Dulot nga po ito ng walang humpay na pag-ulan sa mga nakalipas na araw. Na maging hanggang ngayon naman po ay nararanasan pa rin natin yung pag-ulan ka-isla. Bagamat mahina yung ulan, eh wala namang patid. Sobrang bad news po to para sa mga kaisla natin na nakatira dyan sa metro. Ingat po kayong lahat dyan kaisla. Pero hindi pa rin po to good news para sa mga taga-isla. Bagamat yung ganitong senaryo po ay sobrang normal na lang po para sa mga tao at residente dito sa isla ng Talim, eh sinasakyan na lang po namin yung ganitong mga sitwasyon. Sanayan lang po ba? Kung baga, nakapag-adapt na po yung mga katawan namin sa ganitong klaseng mga ganap. So yun po, ingat po tayong lahat kaisla. Wala nang ulan pero tumataas pa rin. Nako, bakit nga ba kaisla? Dahil nga yan sa sobrang tubig na rin na pinakakawalan ng ilang dam. Bagamat walang rektang epek sa atin yung Angat Dam, eh itong secondary reservoir naman nila na La Mesa Dam ang nagko-contribute naman ng pagtaas ng level ng ating Laguna Lake. Diyan sa Manggahan, yung flood control system po nila, ang bagsak po niyan, rekta po yan sa Marikina River at pupunta naman po sa Laguna Lake. Ito naman pong Napindan hydraulic control na binuksan din pag hindi na kaya ng Pasig River ay pupunta rin po sa ating lawa. Kaya expect na po natin kaisla yung tuloy-tuloy na pagtaas ng level ng ating lawa. Pag ganyan kasi tayo yung catch basin kaisla. Kaya pag nagsabay-sabay po lahat yung inflow galing sa mga flood control na yan, tapos limitado yung outflow, yung paglilimas natin papuntang Manila Bay, eh talaga namang mabilisan lang yung pagtaas ng ating lawa. Bilang ka lang ng ilang linggo ay tsak nako, sobrang taas na po niyan. At aabot na po yan halos sa platform ng ating Baywalk. At syempre pag ganitong season po, yung ating mga negosyanteng mangingisda, eh apurahan din po yan pag-aakyat ng kanilang mga lambat para po hindi lumubog. Ano po? Alam nyo po ba kaisla, noong two thousand nine after Typhoon Ondoy, ito po yung naitala na pinakamataas na water level ng ating lawa. Tumaas po ang ating lawa ng fourteen point six two meters. Nako, pinaka-critical na level po yung time na yan. At dito rin halos yung ilang bayan sa Rizal ay nalubog. Kasama na nga po yung bayan natin ng Binangonan. Pagkakaalala ko po kasi dito ay sumabay din yung habagat. Tapos binuksan nga po yung Manggahan Floodway Control. Nako, ito yung sinasabing sa loob lang ng halos siyam na oras, eh yung ibinuhos na tubig eh pang isang buwanan na po na volume. Kaya yun, nabigla lahat na tao. Sana gumanda ng panahon na po kaisla at wala nang mapurwisyo pa. Yun lang kaisla, maraming salamat.